Mga kabakyard, good morning Lord. Maraming salamat sa umaga, Panginoon. Thank you sa pagkain. <clears throat> Ngayon mga kabakyard, ah, kakain tayo, kakape tayo. Ah, galing ako sa sa manukan, kauwi ko lang, tapos ko lang maghugas. Ah, may kanin na kasi. Ah, ngayon kakain tayo, kape lang. Wala tayong ulam. Walang ulam eh. Walang naubos na kagabi. Ah, kanin na lang. Nagutom ako eh. Okay na, basta may kape. Ito lang kan, walang ulam. Importante, malagyan ng pagkain ng ating tiyan. Ayun, gugutomin tayo eh. Yan lang technique mga kabakyard. Ito ang pinakalabis ng technique pag walang ulam. Kape lang. Kahit gaano ka rami ang kanin mo, mauubos. Kape lang. Ubos na. Ay, busog na tayo konti. Diba, importante naman na maano yung tiyan natin, malagyan ng kanin. Kasi pag ganun, pag gutom na gutom ka, yun ang lagi mong isipin. Kumain ka ng kanin at saka kape. Ayan, maraming salamat. Ganito lang gawin yung mga kabakyard. Pag talagang dumadaan naman tayo sa talagang wala tayong ulam. May kanin pero walang ulam. Kahit anong klaseng pagkain dyan na kanin, basta't may kape kayo, solve na ang inyong gutom. Yan yung ano ko eh. Lagi kong naranasan pag walang ulam, wala kaming ulam. May kape lang, saka mainit na tubig. Okay na. Bye-bye.